Isang uh, mapagpalang uh, araw mga idol. So uh, silipin lang natin mga idol kung uh, paano pinapadali ng ating uh, laser yung ating uh, trabaho. Ano po? Uh, gamit po ng ating laser ay uh, mas mabilis po yung uh, paraan ng ating pag-layout ng mga palitada, yung mga tiles at kung uh, ano-ano pang uh, uh, kagamitan ng uh, laser. Yun mga idol. So ito yung uh, layoutan natin na pader, ano po. So gamit po yung laser, uh, ganito lang po naman yung uh, kasimple yung uh, ginagawa namin, ano. So tinututok na namin dito sa pader itong uh, laser, ano. Yan. So mula dito sa may ilaw niya, papunta dito sa gilid ng laser. Nandito po ay one centimeter, one centimeter po yung uh, yung uh, sukat niyan. Mula dito sa ilaw hanggang uh, dito sa pinakadulo ng uh, laser. So pwede na natin tutok dito. Yan. Para makita natin kung may uh, na, nasa tamang hulog na itong ano, itong uh, pader. Yan. So masisilip na natin dito mga idol yung ilaw ng ating laser kung uh, uh, lusot na yung uh, uh, yung uh, palitada. Yan. So dito, halimbawa po dito, may may pako na po dito. Yan o. Dito na yung ilaw niya. So halos nasa one centimeter lang din po yung uh, yung uh, kapal ng palitada. Yan o. Masisilip po na agad yung kapal ng yung palitada at kung uh, nakahulog itong uh, hollow block, ano po. Yan. So dito mga idol is uh, halos uh, nasa ano lang po, uh, one centimeter yung uh, palitada, palitada niya. one centimeter to one point five uh, centimeters. Yan po. Kung kikita niyo po dito sa may ano ko, sa may kamay ko. Yan. So ang gagawin natin mga idol, pwede na nating markahan. Pwede nating, pwede na nating markahan dito sa may pako. Uh, pwede nyong gamitan ng lapis or pwede na rin pong i-actual yung ano, yung tanse. Ilagay mo nga Darrell, saglit. Pwede niyo na pong i-actual yung uh, tanse na ilagay. Basta hindi lang po magagalaw na itong ano, itong uh, laser niya. So dito mga idol, hindi na kailangan ng hulog. Hulog pa. Yan o. So dito, tinapat na lang yung uh, yung tanse dito sa may ano, <clears throat> sa may laser. Sa may ilaw ng laser. At uh, ganun din po yung uh, gagawin dun po sa kabila, no. <clears throat> Yan. Hanggang doon sa taas. Yun mga idol, so ito na yung uh, layout natin ano. So ito na yung tanse. Bali yung ginawa ko mga idol is binalagbagan natin dito sa gitna. Then uh, naglagay tayo ng isang pa-X pa dito. Then X din sa taas. Ito po yung tansi oh. Yan, so manipis yung ano niya, palitada niya. So mga idol, sa pag mga ganito kaninipis na yung uh, palitada ano po ay hindi na po natin to hahagisan, puro pahid na lang po o punas ano po yung uh, gagawin natin dito. So kasama sa preparation natin mga idol is uh, dapat uh, binabasa din natin tong pader bago tayo magpalitada ano, para mas makapit po yung uh, semento na ipapahid natin dito or yung ipupunas ano. Then dapat malinis din po sa baba para just in case yung mga mahulog pwede na pa nating uh, gamitin po ulit ano. So hindi naman na po bago yan. Uh, reminders lang po. Ito na yung uh, pinunasan natin ng uh, halo ano po, o yung uh, pinahidan natin ng halo. Yan oh. So ganito yung paraan ko mga idol, kung maliit lang naman yung area, pinapasagad ko na dito sa may tansi yung halo. And then saka natin na padadaanan na po ng uh, bara no, para matanggal natin yung mga sabit dun sa ating tansi.
Yan, so unang uh, bara pa lang natin to mga idol. So halos okay na. So maganda rin yung uh, paraan na ginawa natin na pinasagad na talaga natin dun sa tanse para hindi tayo pahid ng uh, pahid ano po. Pinasagad na natin doon bago tayo magbara sa tanse para konti na lang. Ipipill up na lang natin yung medyo malalim, saka natin padadaanan ulit ng bara. And then uh, okay na, pwede nang uh, uh, ibuli. Yan mga idol, so na-fill up na natin yung mga malalalim na part niya, no? So sa preparation po na ganito, uh, pwede na nating uh, ibuli ito. So ito yung mga ginagamit nating uh, redela, ano mga idol. So sa pangpahid namin, saka sa pangpaltok, ay uh, ito po yung ginagamit namin, plastic, para magaan, para hindi po mangalay yung uh, gagamit, ano. So magaan lang to ito, D I Y lang po ito. Uh, yung P V C na ginagamit sa plumbing, ito po yun. And then yung pangbuli talaga namin ay ito. Ang klase po ng kahoy po na ito ay ano po ito, uh, ipil backer kung tawagin po dito sa amin. Yan o. Matigas po ito. Pag ginamit po ito pang buli, hindi po ito naghihimulmul. Yan. So pag uh, ganito kasi mga idol, pag kahoy ay uh, mas nailulubog pa niya yung mga buhangin, yung mga bato na maliliit na nasa palitada pag uh, ganitong uh, redelang kahoy yung ginagamit kaysa doon sa ano, kaysa doon sa rubber na redela. Yun mga idol, so uh, nabuli na natin po ito, ano. So kung mapapansin nyo mga idol, yung texture ng pagka-rough niya ay mas uh, ano, mas makinis kaysa doon sa ano, sa buli ng ano, rubber na, yung rubber na redela.